Ayun, magandang umaga mga Harabas. Sa episode na to guys, bago, kakaiba, dahil magpapatanim tayo ng pakwan. You know, let's go! <laughs> Ano to guys, eh, uh, palusot ba?
Laking bago to.
Eh, kakaharvest lang nitong lupa nila mama. Kanila to guys. Kila Lord. Eh ngayon eh, sayang naman kung hayaan natin na walang tanim ngayong uh, season. So, naisip namin na uh, ni Lord na taniman ng pakwan. So, siyempre, sama natin yung mga expert sa pakwan. Tayo guys, hindi tayo maalam din. Saka may nakuha tayong tao guys na taga dito lang rin sa kabila. Uh, kamag-anak ni Mister Bugs, si Kuya Jason.
Hmm.
Siyempre kasama natin si Pungloy.
Yun oh. Oh, good morning mga Harabas.
Uh, six thirty pa lang yan. Dito na yan guys.
Aga.
Oo, dito magkakape ah.
Oo ah.
Nagkakapit pa kami ng ano ah.
Merendaan ba naman dito, sarap?
<laughs>
Pero dati nangyari eh.
Luwang to ah.
Tayo, magkwento ka na ngayon.
Yan na, Tenet.
Ah, yan na, yan. Sino magkukwento?
Wala ba ka? Kwento ko na dyan eh.
Ah, magkwento ka na ngayon.
Naka-vlog ka na.
Kaya maraming kwentuhan dito kayo guys.
Tamad na ako magsalita.
Aba, okay lang may camera ay.
Yawa.
Uh,
Ayun.
naka, naka isang araw na kami guys.
Um, yeah.
Uh, ano na yan. Sad-sad din hanggang dulo. Hanggang saan maubos yung ano, apat na lata.
Yung lata.
Lima yan, Brad?
Di ba?
Lima.
Hmm.
Nagpahabol si Jason ng ano, limang lata.
Hmm.
Ako lima rin yung tanim ko eh.
Yeah. Ito yung may-ari. Ay, ay, yung may-ari pala eh.
Yan, siya guys ang may-ari ng pakwanan ngayon.
Parang nakita na sa may kamutihan to ah.
Sa?
Kamutihan.
Ah, oo.
Siya rin yun eh.
Oo, sipag magtanim ng gulay dyan sa likod eh.
Mm.
Parang doon din sa atin. Te, shout out na.
Shout out sa anak ko sa Korea.
Yeah.
Si Ryan.
Yeah. Nandun na siya? Kailan ba?
Nung ano yun, pauwi naman na.
Nice.
Mm.
Uh,
Tuwing kawalong buwan.
Ayos.
mm.
Eight months, eight months. Si man.
So yung mga Harabas, uh, meron akong ginagawang merienda doon. Kaya iwan ko muna sa mga expert to guys. Balik lang ako mamaya pag uh, merindahan na guys.
Going ha?
Ano muna to, uh, take over.
Napanis tayo.
Abunuhin na nga sana yun.
Oo, kahit ako gaulan, nag-abuno ako ah. Wala yan. Mas maganda magtalab yun. Ito magandang timing ng mga Harabas. Baka sakali umabot to sa mga kailangan ng bilog-bilog ba?
Daram na.
Kunin ko lang yung abuno doon kay laglagan na natin yan ba?
<laughs>
Excited, no?
Malay mo, bukas mamunga na yan.
Ay. Yeah.
Maganda tong style. Maganda pagkaka-timing ngayon. Basang-basa pa yung lupa.
Hmm.
Ako pagka-harvest ni tatay, kinabukasan yun, bira na yun. Walang exact date yun. Basta pagka-harvest tatay, di bira yun. Yung pagtapak mo eh. Basta pagtapak mo, hindi na didikit yung putik sa paa mo. Atak. Pero yung amin, malalagay sa mga February, mga Chinese New Year yun. Ang magiging ani. May palay pa eh. So magandang timing to.
Hmm.
Pero pa isa dito, brother, hindi na lagtakpan. Yun oh. Ay! Salubong pala, no?
Ano pala sila? Linyahan. Yun.
Tsaka maganda sa panabon pa lang, goods na. Pasok sa programa yan. Pero pag ang tinabon na ipa, ay, naku po. Hindi pasok sa programa yan. Pag dilig mo doon, lutang yun. <laughs> Pag umulan, iiwanan ka ng pinanabon mo.
Yeah, kahit na wala na sana sa dami.
May mga style na gano'n eh, na humuhuka ng mga sinunog na ipa. Na yun. Okay lang yun pag hindi nag-ulan. <laughs> Pero pag nag-ulan nyo, iwanan ka ng pinantabon mo. Si Ipman magtatanim din. Ah, napaka, napakaswerte ni Ipman ngayon at ang hahawak sa kanya si Alvin, kapatid ni Mister Bugs. Pang nineteen years na yun, nag-ano ngayon yun, eh, nag-pakwan. Tsaka area niya rin dati talaga yung tinataniman niya, magaling yun. Sabi ko, swerte mo, Ips. Ngayon ka, ma- ngayon ka makakatikim ng maganda-gandang presyo sa pakwan mo. Sabi ko kay Ipman.
Yung mga karabas, tabon, tamang tabon-tabon lang tayo ay ano na.
So, okay na ang kapatanin.
Matagal pa ako magpapatanim. Ang tubig pa aking ano, talukan. Tsaka maghintay pa ako ng mga serbisyo ng mga ano, napalay.
Na?
Tsaka secret lang muna ko ilang lata itanim ko.
Hmm. Ano? Secret pala daw. Akala mo, ano, ay, ibablog din natin yun.
<laughs>
Hmm. Ganda pa naman ang panahon ngayon.
Alanganin pa oh. Ay, palay pa.
Ay, di.
Oo. Alanganin pa.
Ang kasama pa lang lupa. Kasama mo sa lupa, tatanaman mo yan?
Hmm, sama yan. Alanganin. Yung aking kasi area ay point four lang mga karabas.
Hmm.
Kaya pang tanim tayo may
Kasama yung kay ano, ilan, ilan na?
mga ano, point nine.
Hmm. Halos na hektara din pala.
Hmm, kaya apat na lata ang i-ano ko doon.
Yung pala hinihintay mo ngayon.
Oo, oh, nantay ko pa. Pero malapit na.
Kasama.
Hintay lang tayo dyan. Sayang kasi mga karabas yung lupa pag hindi mo matamnan ngayon, pag araw.
Maghintay naman ka tayo ng ano, ng tag-ulan na to na ang lupa natin nakabakante, ganyan-ganyan lang. Tsaka ano, yung iba dito ginakuha ng ano, arkilahan baga ng punlaan ng sibuyas ay kuminsan. Kaya din man kuminsan magpapunla sa kanila ay ano,
Uh!
Isa pa? Na, na, na.
tira ng mga aso at manok. Kaya taniman natin ng pakwan.
Tama na ba ito?
Isa pa raw, isa pa.
Isa na lang yan, isa na lang yan.
Isa pa? Isa pa daw ulit.
Oo.
Isa pa?
Lipat pong.
Lipat tayo. Dikit-dikit kami dito magtanim mga karabas ng ano, ng pakwan.
Ano to?
Ayan lang rin sa akin mga karabas. Oh, yan, oh. Yan, oh, yan.
Ayun yung bahay ni Pongloy mga harabas.
Yan, oh, yan, oh.
Kaklang kita dito ni Harabi.
Karapit, karapit na rin tayo dito. Eh, okay, marami magtanim ng pakwan eh.
Hmm.
Pero marami man ding ano, mga buyer ba? Para magbalik naman sila dito ngayong ano, ganihan na ng pakwan.
Tumitira pa nga iba ng second cropping pa.
Oo, ay baka kasi tira pa. Kaya marami-rami tayong produkto ngayon dito.
Ito bunso, parating ko.
With pakwan.
Parating bunso.
Aabos sa Ramos.
Yun.
Sakto boss, lipat tayo sa malayo boss. Ganda ng buto. Kaya lang mga karabas ang buto ngayon, kumain.
Kaya ano sa lalata?
Ewan kung magkano lata na.
San libo yata, one seven.
May one nine ng iba eh. Sa ibang ano.
Yun.
Good morning mga karabas, na-miss ko kayo.
Pero ano yan, mas maganda medyo hiwalay ang buto. Medyo hiwalay buto. Sa mga gilid.
Lipat tayo, lipat.
Para hindi pag-agawan.
Okay na black na bong?
Ayun ba lang oh.
Ha?
Hindi ba lang?
Hmm.
Ay, ito pa lang?
Oo, oh, malilipat tayo sa kabila.
Hmm. Lipat tayo sa kabila.
Ah. Sige, sige.
Saan naman tayo?
Kabila. Yun.
Ang buto doon, naiwan. Dalahin nyo.
Hmm, bubutan.
Bukusin.
Ito, ito, ito.
Hindi sumabot. Okay.
Dalawa, isang piraso lang yun.
Aroy, isang piraso lang yan.
Tumutubo pa oh.
Goodbye Philippines na yan. Nakabaliktad na ganyan, oh.
Hmm.
Makati yan.
Kilo ka dyan.
Goodbye, Philippines.
Kain na lang ako I'm proud kasi yan. I'm proud pag tinanggal mo ang mga ano na yon, mga ugat-ugat. Ayun, wala eh. Hindi, kahit anong tanggal mo sa ugat na yan. Dead on the... Dito na rival naman siguro.
Sile.
Yun na.
Merinda, merinda.
Ha?
Di ba na yung cellphone nasira?
Yun.
Tingnan ko nga doon ang ngayong araw.
Oh, merinda.
Nga. Wala na?
Wala, nasira na yung...
Si Bilay.
Ay, oo.
Oh, adi, ano talaga kayo na yon? Bigyan mo ng jacket yan. Jong, ang jacket ko sana.
Yeah, may damit yan din. Dali kayo.
Jong, ang jacket ko.
Pare, pasa ko.
Oh, merienda tayo.
Wala ka man namigay ng jacket, dayaan ka.
Eh, dito sa nagapatanim ng pakwan eh.
Aro, bagay ganyan, dayaan.
Doon daw eh, doon. Oh, ay, pasa ko.
Itlog pa man.
Doon, tas, sama ka, sama si ano.
Hmm.
Kuha ka lang tapos hindi mo po yan, hindi mo po yan sabihin na ganyan mo, ganyan ganyan po, hindi na. Takpan na lang natin yung mga Harabas kasi yan ah. Yung dad. Ang ganda ng lupa, buwagag. Ganda ng pantabon. Hmm?
Parang pinaka-ball na rin yan eh.
Mga Harabas, ayan o. Bang.
Ay, Apo!
Oh, bro, takati kasi dami nila doon tayo. Ano tayo?
Kaya ilang. <laughs>
<laughs>
Lugi ah.
Diyos! Ay, nandito.
Ang taniman ka mo, ano pa, maluwang.
Baby sugar.
Baka kulang.
Sugar baby.
Mm, sugar baby, magsipwa ng aming time ngayon eh.
Ano? Sugar baby pala to.
Yung kay Uncle Dudong, maliliit yun. Anong ano yun? Bupalo? Anong tawag doon? Bak ang malalaki.
Pangatlong lata ng mga Harabas, pero maluwang pa mga ano yun.
Kung saan daw abutin nyo apat eh.
Hmm.
Maluwang para taniman yan.
Ayun mga Harabas, uh, pasensya na po kayo, hindi ako nakasama kasi busy ako mamalengke. Bili tayo ng pampaulam guys sa team, tsaka doon kay Jason. Yung manananim natin guys, uwi naman yan sila. Tsaka taga dito lang po yan sila sa paligid-ligid.
Paligid lang eh.
So hindi po sila dito magla-lunch. So tayo-tayo lang. Uh, magluto tayo guys na uh, syempre as usual, uh, may patrabaho, kailangan may sabaw. Adobo. <laughs> Sinigang. <laughs> Sinigang tayo guys na uh, buto-buto.
Yun.
Ayan. Yung medyo ano na eh. Pauno, paahonin na rin natin yung kayang-kaya naman guys ng manananim.
Mm.
Kulang pa sa kanila.
Bilis na eh.
Bilis yan. Mga Harabas, hindi natin patagalin to. Aabutan tayo ng uh, tanghalian. I-prepare natin guys. Basic lang naman to guys. Alam na alam nyo na to. At pangloy, ah.
Uy, pang ano yan pang?
Uh, sinaing boy.
Ano po?
Sinaing.
Kanon.
Hey!
Uy, happy birthday.
Happy birthday!
Ano ka?
Happy birthday, happy birthday!
Laro tayo.
Mag-invite ka, mag-invite ka be.
Hoy.
Invite mo kami.
Kami invite, magpunta kami.
Hmm.
Invite mo kami.
Kahit mo kami imbitahin.
Mga Harabas, lagay na natin ang gulay. Sakto alas dose ka tayo.
Ang amin ni Puli, okra lang, kong.
Pero lang namin na.
Okra lang, sapat na.
Fresh na fresh yan. Patis. Na ano lang yung okra namin kasi nagugulangan.
Bye, ay,
Mm. Lambot na yung mga Harabas.
Ang akin, hindi nagugulang yung okra ko. Araw-araw ko rin tira.
Oh! Agoy! Init. Mm. Lagyan natin ng paminta.
Hindi ko yan, ano, hindi ko yan kinakasawaan. Gamot yan.
Yun na.
Ko, bagay kinawsaw ko sa buong, hindi na rin dito.
Oh.
Ano, ayoko yan.
Gawin natin.
Buong kasi. Kaya ng lalaki. Tirahin.
Mga Harabas, lagyan natin yung huling epekto. Diyan lang rin sa gilid ng bahay ko guys. No. Ito dyan eh. May bahay kubo dyan eh.
Ayos ay.
Mga five minutes na mga Harabas. Okay na to. Alright.
Pwede na to, tara na.
Uy.
Oo. Oh.
Pong.
Maubos na ang sabaw. Uy, yan. Mm, kulang na. Yun.
Ayos. Ayos na.
Alam ng present, alam yung present ganito.
Sabaw pa lang, ulam na.
Sabaw pa lang yan. Ulam na yan. Sige.
Ano kasi
Yeah!
May pangako ko na yan sa anak ko.
Kuha ka na, Brad. Kabinet. Kalmada.
Pumasok sa kotse niya.
Dalawa? Anong ibon?
Ayos ah.
Ay ka, gusto niya siguro magkira doon.
Eh, naka ano na.
Oh.
Ah, buraw-raw.
Raw-raw.
Pero nagalipad.
Burrows!
Ano pa dyan? Pumasok dito sa loob.
Tira na.
Biko tayo mga Harabas, Biko.
Biko.
Kaya? Yeah.
You know.
Ganito, ganito lang
Katay Biko.
Hindi ba?
magkain, Rex.
Eh, eh.
Oh, yeah.
Na-control lang ha.
Wah.
Tipid lang ba?
Mahirap maging Bamber Moran. Mm.
<laughs> Ito ba?
Babir mo.
Tipid lang na.
Kaon-kaon.
Yan lang.
Tayo, kain.
Ito, itong ulam na ito, masarap to.
No.
Oh, ulam na ngayon, umaga, di tirahan natin ngayon yan. Walang kasawaan sa okra. <laughs> Okra na rin ulam kanina.
Ito, bro.
Kaya tayo mga Harabas. Biko tayo mga Harabas.
Biko tayo, Biko. Kata Biko.
Mga Harabas, kain po.
Hindi ko ang kanin.
Mac, tara Mac.
Dito rani.
Tara.
Tayo. Para
Linda.
Biko.
ganda.
Nag-improve ka na rin, Mac, no?
Oh.
Na...
Oo. Maganda turo mo, no?
Maganda na rin yung mga ano niya, welding ba? Kaya diretso na rin eh.
Ano? Maganda pagkakaturo nito, no? Kailangan pa, seminar mo din, no? Para lalo mag-improve.
May kanin pa doon sa loob. Hindi, Biko.
Mas maganda pa nga siguro yun, yung kanin mo dun eh.
Hindi, Biko.
Mm.
Ah, Biko nga talaga. Oo.
Sige, paguloy, makabakbak na, oh. Bakbak na siya, paguloy.
Gutom na.
Busog ka agad dito, oh.
Ano kami si
Si Kap niloko ko ng ganyan eh. Sabi ko sa kanya, magaling ka na rin pala talaga Kap mag-drive, no? Talagang kuwang-kuwa mo yung mga turo ko sa'yo, no?
Sabi niya.
<laughs> Sabi ni Kap, oo nga eh. twenty-five years na akong kapitan eh. <laughs> Ilang taon ka na baga? twenty-five. <laughs>
Sakto ka mo!
Ay, kay dadang ko pala experience mo eh. <laughs>
Sergioan lang ah.
Bakit? Ito mo eh.
Yeah, yeah.
Ito mo eh. Sabihin mo lang ano si Joanne, di oh.
Kung ilang taon, kung ilang taon siya naggwardiya, kwentahin mo, ma wala pa siya pinanganak, gwardiya na siya.
<laughs> Yan naman hindi.
Hindi naman eh. Talo pala yung, talo pala
Yeah.
Si Mar...
yung kay Daran mo.
Ay, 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 sa amin, sa amin, oh, sa amin, sa amin.
Ah, si Marlon.
Oh.
Ah.
Four years ako nag... Lahat ng ikwento eh. Four years ako nag janitor, four years ako nagtrabaho sa pitsahan, four years ako. Buti nuos namin. Buwan pa lang siya, nagtatrabaho na siya.
Katrabaho na siya.
Tibay.
Matibay ah.
Matindi.
Si four years yun, si four years.
Ay, yung kay Kap kasi may nagpatunay eh. Sila Pings sila ano, ay oo. Ano na yan, twenty-five years na yan. <laughs>
Kita naman eh, oh.
Oo.
Kita naman. Ikaw po, ilang taon ka na po nung ano, nung uh, construction ka?
Tanda na eh.
Abo, ang bahay na yan, ako nagawa dyan. Sabi niya, ako lahat naghalo ng simento dyan. <laughs>
S M nga daw, nakapag ano daw sila daw, nakapag ano, halo ng simento.
Ah.
Oo, yung, yung gawa daw S M.
Sino?
Oo.
Oo.
Ano daw eh?
Three, three years ako doon.
S M, saan S M mo?
Ah.
Ako lamar, sabaw.
Mm, Dads, ay Dads.
Sige, sige, sasapahin ko lang.
Harabas.
Yo, standing position talaga ah.
Ay, wala, sa hirapan yung natin eh.
Tayo, kain.
Tama yung mga bangko.
Manabalik eh.
Ayun. Kaya sa kabila. Ang bilis si Makmak dito, yung sa solo eh.
Mm.
Sarap yan. Pati yan ba?
Pati si Doggy nakikikain oh.